Ang manyakol na si John ay mahilig manood ng Viva Max habang pinaglalaroan ang kanyang Junjun. Ito ay naging pang-araw-araw ng gawain para sa kanya, at tila ay naging isang addiction na nga. Maliban dito ay may dalawang bagay pa na obsessed si John na gawin, ang pagpapalaki ng kanyang katawan at paglilinis ng kanilang bahay. Nagtatrabaho siya sa isang club bilang bartender at wala siyang kaproblema sa pag-akit ng mga babae gabi-gabi. Subalit kahit katatapos lang niyang magparaw sa mga ito ay mas nasasatisfy pa rin siya sa panunood ng pornografiya at paglalaro kay Junjun. Isang araw, pumunta siya sa isang club kasama ang kanyang mga kaibigan. Tiningnan nila ang iba't ibang mga babae at binigyan nito ng mga rate mula 0 hanggang 10 base sa kanilang hitsura at katawan. Sumabit ang kanyang mga mata sa maganda at sexing dalaga na si Barbara na sa tingin niya ay nakakuha ng perpektong score lalo na't hapit na hapit ang kulay pulang damit nito sa kanyang yummy na pangangatawan. Nilapitan niya ang dalaga at sinimulan niyang gamitin ang kanyang salamangka. Palagi niyang sinusubukan na halikan ito ngunit giit ni Barbara ay hindi siya katulad ng ibang mga babae. Maaga siyang umalis ng club at tinanggihan ang alok ni John na sumama sa kanya. Bumalik ang binata sa loob at dumiskarte na lang sa ibang chicks, at sa pagkakataong ito ay naiuwi niya ang ebab at naka-score na naman. Gayunpaman, pagkatapos niyang makaraos ay nanood na naman siya ng Viva Max at sinalsal ang sarili. Para sa kanya ay mas maganda ang pornografiya kaysa sa totoong kantonan dahil mas marami itong aksyon. Kinabukasan ay pumunta si John sa simbahan at ikinumpisal ang pagsibak niya sa iba't ibang babae at ang tungkol sa pagsalsal niya ng 17 beses sa isang linggo. Sinabihan siya ng pari na hilingin sa Diyos na patawarin siya sa kanyang mga kasalanan at linisin ang kanyang kaluluwa. Habang naghahapunan ay nagtalo sina John at kanyang ama tungkol sa palabas sa telebisyon habang ang kanyang kapatid na si Captain Marvel ay walang ibang ginawa kundi mag-cellphone. Sinabihan si John ng kanyang ina na maghanap na ng babaeng makakasama niya habang buhay, ngunit ayaw itong pag-usapan ng binata. Pagkatapos ng hapunan ay dating gawin na naman si John sa harap ng kanyang laptop. Kinabukasan, ipinagtapat ni John sa kanyang mga kaibigan na hindi maalis sa isip niya ang babaeng nakasuot ng pulang damit. Pinuntahan niya ulit ang club para makakalap ng impormasyon tungkol sa kanya, at doon ay nalaman niya ang buong pangalan nito. Hinanap niya ito sa Facebook at inimbitahan na makipag-lunch sa kanya. Nang magkita sila ay tinanong ng dalaga kung paano nito nalaman ang kanyang pangalan. Sinubukan ni John na iwasan ang tanong ngunit kalaunan ay inamin niya na bumalik siya sa club upang makakuha ng impormasyon at tila ay kinilig dito si Barbara. Maya-maya ay pumunta sila sa sinehan upang manood ng romantikong pelikula. Naantig ang dalaga sa palabas habang si John naman ay hindi nag-enjoy sapagkat para sa kanya ay pambata ang mga ganoong palabas. Kinabukasan ay pumunta ulit si John sa simbahan at ngayon ay ikinumpisal niya na isang babae lang ang sinibak niya ngayon, subalit 22 beses naman siyang nagjabol sa linggong ito. Sa ikalawa nilang date ay gusto na sanang umiskor ni John, ngunit hindi pumayag ang dalaga dahil gusto niya ang isang seryosong relasyon. Pinayuhan niya ang binata na kumuha ng night class para sa kanilang future at sinunod naman ito ni John.
Huminto siya sa pagiging bartender at kumuha ng ibang trabaho para kumita ng pera. Isang gabi, nagsalsal na naman siya habang tinitingnan ang mga larawan ni Barbara sa kanyang computer sapagkat gustong-gusto na niyang umiskor dito. Sinabihan niya ang kanyang pamilya tungkol sa babaeng iniibig niya at tuwang-tuwa dito ang kanyang ina. Isang gabi pagkatapos ng kanyang klase ay nakatanggap si John ng tawag mula kay Barbara. Gusto umano nitong pumunta sa kanyang apartment kaya nasabik ang binata sapagkat sa wakas ay makaka-score na rin siya sa dalaga. Habang papauwi ay nakita niya ang ginang na si Esther na umiiyak at humingi siya ng paumanhin dahil nadistorbo niya ito. Nang maglaon ay biglang sumulpot si Barbara sa kanyang pintuan, suot ang isang sexing damit. Sa wakas ay naka-score na din siya sa kanyang nobya, subalit pagkatapos nito ay nanood na naman siya ng pornografiya at nagsalsal. Biglang nagising si Barbara at nahuli niya sa akto ang binata. Galit na galit ito ngunit ipinaliwanag ni John na ipinadala ang video na yun ng kanyang kaibigan at di niya alam na yun pala ang laman. Naniwala naman ang dalaga at nangako si John na hinding-hindi siya manunood ng corn. Sa kabila ng kanyang pangako ay patuloy pa rin si John sa panunood ng mga video mula sa kanyang kotse at maging sa loob ng classroom. Nahuli siya ni Esther kaya agad itinago ng binata ang kanyang telepono. Sinusubukan makipag-usap ng ginang sa kanya, ngunit tila ay hindi interesado si John dito. Nang maglaon ay dinala ng binata si Barbara sa bahay upang ipakilala sa kanyang pamilya at ang lahat ay nagustuhan ang mabait na dalaga. Isang araw ay sabay silang pumunta ng simbahan kung saan ay sinabi ni John sa kumpisalan na 7 beses siyang nakasibak ngayong linggo at hindi na siya nanunood ng pornografiya. Nang gabing yun ay nilapitan siya ni Esther at binigyan ng isang pang-adultong pelikula, sinasabing mas magugustuhan ito ng binata kaysa sa mga pinapanood niya sa telepono. Iniisip ni John na nagfi-flirt sa kanya ang ginang, ngunit iginiit ni Esther na hindi siya interesado sa kanya at gusto lang niya itong tulungan. Itinanggi ni John na mahilig siya rito, sinasabi na meron naman siyang kasintahan na pagpaparausan. Habang nagsashopping ang magkasintahan ay sinabi ni Barbara na kailangan nilang bumili ng mga panglinis ng bahay. Dito ay binunyag ng binata ang weirdong obsesyon niya sa paglinis ng bahay na mag-isa. Hindi ito gusto ni Barbara at sinabi niya na kailangan nilang kumuha ng kasambahay, subalit tutol naman dito si John at sinabi na gusto niyang siya lang ang gumawa nun. Giit ni Barbara na hindi siya dapat naglilinis ng bahay dahil nakakabawas ito sa kanyang kamatsuhan. Hindi man sang-ayon dito si John ay tumango na lang siya. Nang gabing yon ay humingi si Esther kay John ng mga notes sa klase. Habang nagsusulat ay tinanong ng ginang ang binata kung kagustuhan ba talaga nitong kumuha ng night class o may pumilit lang sa kanya. Nainis si John sa kanyang tanong kaya kinuha niya ang notes at galit na umalis. Pagdating niya sa apartment ay nakita niya si Barbara na tila ay galit na galit. Nakita pala niya ang browser history ni John at nalamang hindi ito tumigil sa panunood ng pornografiya. Ipinaliwanag ng binata na ang panunood ng mga ito ay normal lang sa lalaki, subalit hindi ito tanggap ni Barbara kaya tuluyan na siyang nakipaghiwalay sa kanya. Ngayong single na ulit si John ay mas naging madalas na ang pagsalsal niya sa kanyang sarili. Sinabi niya sa kanyang mga kaibigan ang tungkol sa kanyang breakup at pagkatapos nito ay nag-pick up na naman siya ng babae sa club para sibakin. Dahil sa labis na pagsalsal ay tila naging moody na si John at nasangkot pa nga siya sa isang road rage.
Pumunta siya sa simbahan upang ikumpisal ang pagsalsal niya ng 35 beses ngayong linggo, at ang tungkol sa di maipaliwanag na galit na kanyang nararamdaman. Pagkatapos nito ay nananghalian siya kasama ang kanyang pamilya at pinapalabas niya na sila pa rin ni Barbara. Nang gabing yun pagkatapos ng klase ay nagkasundo sina John at Esther na sabay umuwi. Subalit ito ay humantong sa pagkakantonan ng dalawa sa loob ng sasakyan. Pagkatapos ng bakbakan ay kinwento ni John kung bakit sila naghiwalay ni Barbara. Tinanong ni Esther kung nasubukan na ba niyang pigilan ang sarili mula sa panunood ng pornografiya, subalit in denial si John at sinabing hindi naman siya adik dito. Tinanong ng ginang kung kaya ba niyang magsalsal ng hindi nanunood ng video, at na-curious dito ang binata. Kinabukasan, sinubukan ni John ang payo ni Esther na magsalsal ng hindi nanunood ng pornografiya, ngunit hindi pala talaga niya kaya. Isang gabi ay nagkita ang dalawa at naglaplapan. Dinala ng ginang si John sa kanyang bahay, at doon ay kinwento ng binata na sinubukan niyang magjabol ng hindi nanunood ngunit nabigo siya, at isang linggo na siyang hindi nakakapagparaus. Masaya si Esther para sa kanya dahil nagagawa na niyang kontrolin ang kanyang sarili. Ipinaliwanag ni Esther kay John na siya talaga ang may problema. Giit niya na ang iniisip lang nito ay ang sarili niyang kasiyahan at hindi niya iniisip ang pleasure ng kanyang partner. Nagkaroon si Esther ng ideya na sabay silang maligo, subalit tumanggi si John. Dahil dito ay pumasok si Esther sa banyo at nagsimulang umiyak. Nang maglaon ay tinanong ni John kung bakit lagi itong umiiyak, at doon ay isiniwalat ng ginang na sabay namatay ang kanyang asawa at anak sa isang aksidente. Hindi nagtagal ay uminit ang kanilang mga katawan hanggang sa tuluyan na silang nagsibakan. Sa unang pagkakataon ay kakaibang sarap ang naramdaman ni John, mas masarap pa kaysa sa pagsalsal sa kanyang sarili. Bumalik ang sigla sa buhay ng binata at hindi na rin basta-basta umiinit ang kanyang ulo. Nagkumpisal siya sa pari at inaming nagsinungaling siya dati na hindi na siya nanood ng pornografiya, subalit ngayon ay totoo na talagang hindi na siya nanunood. Habang nanananghalian kasama ang pamilya ay inamin ni John ang totoo tungkol sa kanila ni Barbara. Nagalit ang lahat sa kanya, at iniisip nila na may ginawa ang binata dahilan para makipaghiwalay sa kanya si Barbara. Sumabat ang kapatid niyang si Captain Marvel at ipinagtanggol siya, sinasabi na ang gusto ni Barbara ay isang lalaki na susundin ang lahat ng sasabihin niya. Masaya ang binata dahil sa unang pagkakataon ay ipinagtanggol siya ng kanyang kapatid. Makalipas ang ilang araw ay nakipagkita siya kay Barbara para humingi ng tawad dahil sa pagsisinungaling niya tungkol sa kanyang addiction. Ininsulto siya ng dalaga at sinabi na hindi niya deserve ang sinumang babae. Hindi naniniwala dito si John, at bago umalis ay nilinaw ni Barbara na hindi na niya gustong makatanggap ng tawag mula sa kanya. Sa wakas ay natapos na ang pagka-addict ni John sa pornografiya at nagsimula na siyang makipag-date kay Esther. Kahit na mas matanda sa kanya ang ginang ay pareho silang nag-e-enjoy na kapiling ang isa't isa. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.